Hello at what's up mga kalodi? Welcome sa ating YouTube channel. May panibago na naman tayong vlog para sa araw na to. Kung nakita nyo sa unang part ng video natin, sira na po yung front brakes natin. Di na po siya kumakagat. Bili tayo na brake pad sa Shopee. Ililink ko na lang pala sa description yung link ng shop nila. Bali, ang compatible na brake pad kay Kuya or sa R K S one fifty na mono model Wave one ten. Compatible kay Kuya. Sa vlog na to, tuturuan ko kayo kung paano magbaklas ng front caliper, baklasin yung brake pads na nakakabit at kung paano maglagay ng bagong brake pads. Ang una natin gagawin mga lodi is tanggalin itong dalawang tornilyo na to. Ayan, baklas na siya. Okay. So, kung makikita nyo dito, pudpud na. Pudpud na po siya mga lodi. Ngayon, para matanggal nyo yung brake pads, itong Allen wrench na screw, yan ang tatanggalin nyo. Gamit ang Allen wrench. Ayan, baklasin nyo lang silang dalawa. Ayan, so pag nabaklas nyo na, hilain nyo lang ito palabas. Ayan o. Oh. Tapos, matik nyo nang matatanggal itong dalawang brake pads na to. Kita nyo ba kung gaano kapudpud? Tapos yung isa, sobrang pudpud na nila. Diba? Ito bakal na talaga yung pinampipreno niya. Palitan na natin sila ng bago. Okay, so dito nyo na makikita yung pinagkaiba. Ayan, ito yung pudpud nating preno. Ito yung bago. Sobrang layo, di ba? Ito yung luma. Tapos ito yung bago. Tignan niya. Wala na talaga siyang pagkakapitan ng preno. Kumbaga bakal na lang yung pinang-preno natin. Kabitan natin itong bago. Siyempre, bago natin ikabit yung bago nating brake pads, linisan muna natin yung caliper natin. Medyo kinakalawang na rin. Kailangan natin ng caliper cleaner. May nabibili namang pang spray dito eh. Gawa na lang tayo ng separate vlog para doon. Tingnan natin ikabit yung bago nating brake pads.
Okay. Tapos ipasok nyo na rin tong dalawang tornilyo na dito. Tapos yung kabila. Pag okay na yan, pwede nyo nang higpitan ulit. Kung nakikita nyo yung ganyan, medyo maliit lang yung siwang niya. Ibubuka nyo lang yan. Pero konti-konti lang para hindi ma-damage yung brake pads natin. Tulak nyo lang sila papasok. Ayan. Ayan. Pag okay na siya, pwede nyo na siya isalpak dito ulit. Ayan. Tapos yung dalawang tornilyo niya. Tapos yung isa. Yung allen. Higpitan lang natin. So, subukan natin yung preno. Oops. Okay. All goods na mga lodi. So, sana may natutunan kayo sa vlog natin ngayon or kung paano magpalit ng brake pads sa front caliper natin. So, kung nagustuhan nyo ang video na to mga lodi, huwag nyo kalimutan mag-iwan ng thumbs up, i-share ang video na to, and mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel. Malaking tulong yan para sa ating channel. So, dito ko na pala tatapusin ang ating vlog. Ito nga pala ulit si KeniRider na lagi nagsasabing mag-iingat kayo palagi sa daan. Keep safe and be safe, kabalen. Bye-bye!